Good news po! Tatlong estudyante mula sa Urdaneta, Pangasinan ang nakapag-uwi ng ilang medalya mula sa isang mathematics contest sa Hong Kong. Makibalita tayo kay Joy Segi ng G M A Dagupan.
Pinatunayan ng tatlong mag-aaral na ito sa Urdaneta, Pangasinan na basta usapang mathematics, kayang-kaya ng Pinoy na makipagsabayan sa ibang bansa. Nag-uwi sila ng mga medalya mula sa Search for Asian Math Wizards twenty twelve na ginanap sa Hong Kong noong nakaraang linggo. Isang gold at isang silver medal ang nakuha ng grade two pupil na si Johnson Rain Peña para sa level one. Ang magkapatid namang sina Lyra Winnet at Lyle Wenzel Tamayo na nasa grade six at grade four, dalawang silver at isang bronze, level three at four.
Super happy po kasi first time ko rin at ano, uh, napanalunan ko for not only for the school pero para sa Pilipinas rin.
Mga mag-aaral mula sa anim na bansa sa Asia ang nakalaban nila.
They, uh, they really love math. At saka ano yun eh, uh, innate. Their talent is really innate.
Hangad ngayon ng mga batang math wizards na sana'y magsilbi silang inspirasyon sa ibang kabataan para pagbutihin ang pag-aaral.
They might get uh, in touch with math because math you can get to other mga pangarap.
Please love math.
Joy Segi, Nagbabalita, Pilipinas.